Yes, magandang hapon po mga minamahal kong mga taga-subaybay. Medyo hapon na yung kain namin, 2:00 na ng hapon. At kanina kasi nung bumili ako ng ulam, ulan ng ulan dito sa amin sa Quezon City, Barangay Batasan Hills, Quezon City. Ulan ng ulan, kaya inabot na kami ng tanghali sa pagbili. Hinintay ko lang na medyo bumaba yung ano ng ulan at saka pa ako lumabas. At yan na nga, ito nga yung mga binili ko na ulam. Tulingan ito, tulingan. Tulingan ito na ang tawag dito, sinaing na tulingan. At dalawang binili ko kasi yung isang order ay mamayang hapon ito. Hindi pwedeng magdalwa-dalwa ng ulam. So dalawa lang naman kami. At so eto, mamaya itong gabi, itong isa, at ito ngayong tanghalian. Ito'y tanghalian namin pero 2:00 na ng hapon. 2:30, 2:30, 2:30 na ng hapon. So ito yung uulamin namin, yung isang order na tulingan din, tulingan with ano, with talong, may talong kasi. So yan po ang ulamin namin ngayong sa mga oras na ito, 2:30 na ng hapon. So kain po tayo. Kain po tayo mga minamahal ko mga taga-subaybay. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal kong mga taga-subaybay. Please like and share po.